Din, magsalita ka din.
Dako asa dako da bi. Uy, muna tag anay da.
Ay,
Di lang ni pungango ha.
Yan.
Paglo nga di lang pungango.
Oh, dili daw pungango. Okay ra na ay kay lubuon ra magyapon.
Libkos di ba?
Ayan si Ate Flor, mga ka-KNB, si shoutout nga pala dyan kay Jomari. Yan yung nanay mo.
Ah, kanta.
Oh.
Ay, huwag yung magtuo nga nabot ko dire.
Ah, so yan mga KNB, mga
Naon may Lanzones.
Kapitbahay namin sa Habitat. Kaso kukunti lang yung sumama. Yan, ilan lang, hindi pa rin maubos.
Hello.
So Leonard, murag ha?
Inubo ako.
No. Pinapakoy-koy na. Hinuhutoy na.
Inutoy ako sila.
Ayan. Shout out daw kay Ryan, sabi ni ano.
Oy Ryan.
Oh, te.
Ano ka ni uli dire to tanawa.
Oh, lingaw kayang oh. Oh.
Way nung kakauban.
May pa sila, nakakuyo pa sila dire.
Ah, Ryan.
Sar kay Ryan mo uli ay.
Ah, nay, nagpa-city boy na manggod to.
Ana gid siya to Ryan to.
<laughs> Na ano gyud to. Yan.
Magdandaan ka, brother, baka mahulog ka.
Yan, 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 Nard. Magsalita ka ng Tagalog, Nard.